Hello mga kasari! Welcome back ulit sa ating munting channel, mga kasari. And don't forget to subscribe, like, and share, and comment. And pakiclick na rin ang notification bell para lagi tayo updated sa mga bago nating upload. So good news po mga kasari dahil balik to YT World na po tayo mga kasari kasi naayos na po yung ating cellphone at hindi na po tayo nakabili ng bago po mga kasari. So noong nakaraang araw po mga kasari ay pinayos ko po yung aking cellphone at ngayon po mga kasari ay ipaalam ko po sa inyo na tayo ay back to YouTube na po mga kasari. Ayan. Welcome back to my YouTube channel mga kasari. Hello mga kasari! Welcome back ulit sa ating munting channel mga kasari. And don't forget to subscribe, like, and share, and comment. And pakiclick na rin ang notification bell para lagi tayo updated sa mga bago nating upload. So good news po mga kasari dahil balik to YT World na po tayo mga kasari kasi naayos na po yung ating cellphone at hindi na po tayo nakabili ng bago po mga kasari. So noong nakaraang araw po mga kasari ay pinayos ko po yung aking cellphone at ngayon po mga kasari ay ipaalam ko po sa inyo na tayo ay back to YouTube na po mga kasari. Ayan. So ayan po mga kasari, mag-upload na po tayo ng ating video sa YouTube about po sa ating sari-sari store. So ayan po mga kasari, bago po ang lahat, kumusta po kayong lahat po mga kasari? Maraming salamat po sa aking mga subscribers. 700 plus subscribers na po tayo mga kasari. So sana soon ay abot po tayo sa mahigit pa sa 700 plus subscribers. Ayan. So sana ay matikman po natin kung ano po ang feelings na ma-monetize. Ayan. So please po mga kasari, don't forget to subscribe sa aking munting channel po mga kasari. And masaya na po ako dahil makapag-upload na po tayo sa ating YT World YouTube channel po natin mga kasari. So ngayon po mga kasari ay kumustahan muna tayo mga kasari. Kumusta po kayong lahat dyan? Ayan. So kita na po itong mga kasari. Pangag. Ayan. So ayan po mga kasari, back to YouTube na po tayo mga kasari. Ayan. So kita-kits tayo mga kasari sa next video po natin mga kasari. Tuloy ang ating kaligayahan sa YT World po mga kasari. Ayan. So makapag-visit na po ako sa inyong bahay.
So, na-miss ko po lahat yung aking mga kasari po mga kasari. Yung mga kasari na ano po sa aking yt world po mga kasari. Yung mga kasari ko dyan, na-miss ko po sila. At ngayon po mga kasari ay masubaybayan ko na sila mga kasari kasi okay na po yung ating cellphone. Napaayos na po natin yung kanyang screen. Ayan, so nagastos ko po mga kasari is 1.4. So ang sira niya po mga kasari is LCD. So ayan po mga kasari, makapagpasyal na po ako sa inyo mga kasari. Ayan, sana pasyalin niyo rin po yung bahay namin mga kasari. Ayan, so napaka saya ko mga kasari kasi sayang naman kapag mag-stop po ako sa YouTube. Sayang naman po yung aking pagod na ano, sa paggawa ng mga video. Sayang naman kapag mag-stop ako mga kasari. So, ipagpatuloy ko na lang po mga kasari. Kasi gusto ko po matikman kung ano pong feeling sa ano, sa ma-monetize po mga kasari. So, okay lang po na matagal po akong magka 1K subscribers. So, ang importante po mga kasari na unti-unti po tayong unti-unti pong ano, lumago yung ating munting channel po mga kasari. Ayan, sana ay suportahan niyo po yung aking munting channel. At sana hindi po kayo magsawa na sumuporta po sa aking channel po mga kasari. So, ayan po mga kasari. And yun lang po mga kasari. Kumusta po kayong lahat dyan? Ayan, so ipaalam ko po sa inyo na tayo ay back to YouTube na. Siguro bukas, i-upload ko po sa inyo, i-upload ko po mga kasari ang update ng aking munting sari-sari store. Kasi siguro mga 15 days ata tayo walang upload or 1 month. Nakalimutan ko po mga kasari. Sayang naman yung aking views, bumaba. So, yung aking, ano mga kasari, yung aking watch hour is 1,000 plus na po mga kasari. Mahigit, ano na, 1.6 ata yung aking watch hour po mga kasari. So, sayang naman kapag stop natin. So, ipagpatuloy na lang po natin mga kasari. Baka, ano, darating din ang time po mga kasari na tayo ay mamonetize. So, tiis-tiis lang muna tayo sa pag-upload ng mga videos. Ayan. So, yun lang po mga kasari. Thank you for watching po mga kasari. Kita-kits po tayo sa ating next upload. So, abangan niyo po mga kasari ang update ng aking munting sari-sari store. Yun lang po. Bye-bye! I miss you so much po mga kasari.